House leader, eh sinabing one hundred percent sure na siyang manatili sa speakership sa twentieth Congress si House Speaker Martin Romualdez. Nilinaw na walang nakikitang division sa Kamara sa ilalim ng liderato ni Romualdez. Alamin natin ang mga detalye sa pag-uulat ni Bombo Annalise Soberano.
Kumpiyansa si Senior Deputy Speaker Aurelio Dong Gonzales na mapanatili ni Speaker Martin Romualdez ang speakership sa twentieth Congress. Ito'y dahil sa overwhelming support ng mga bagong halal na kongresista. Sa isang panayam dito sa Kamara, sinabi ni Gonzales na one hundred percent siya na magiging speaker ng twentieth Congress si Romualdez. Ibinahagi ni Gonzales na nasa two hundred eighty-five newly elected lawmakers ang lumagda sa isang manifesto of support para kay Speaker na patunay na mayroong unity at tiwala sa kanyang liderato. Pinasinungalingan naman ni Ro-, ni Gonzales na mayroong division o pagkawatak-watak sa liderato ng Speaker. Ang pahayag ng House Leader ay kasunod ng naging statement ni Deputy Speaker Duke Frasco na mayroong problema sa liderato ni Romualdez, partikular sa tinatawag na pagkakaisa. Dahil sa hindi pagsuporta ni Frasco kay Super Speaker Romualdez, itinawalag siya ng National Unity Party. Ayon kay Gonzales, Gonzales, masipag naman itong si Representative Frasco at ginagawa ang kanyang tungkulin bilang Deputy Speaker. Pero nilinaw din ni Gonzales na hindi niya nakausap si Frasco simula ng election break at hindi din ito batid kung may planong tanggalin si Frasco sa kanyang posisyon ngayon bilang Deputy Speaker. Binigyang diin ng House Leader na wala siyang nalalaman na mayroong hindi pagkakaunawaan sa liderato ng Kamara ngayon. Itinanggi din ni Gonzales na dismayado ang mga opisyal mula sa Visayas at Mindanao. Pakinggan natin ang naging tugon ni Representative Gonzales kaugnay sa nasabing issue.
Visayas and Mindanao are all happy. Masaya po silang lahat. Wala po akong naririnig na mayroong ganyan issue sa liderato ni Speaker Martin Romualdez. Kaya nagtataka din po ako eh. Kasi pag nandun yung mga taga Mindanao sa office, pupunta kami ng Visayas, ganyan po, nagpapasalamat. Sa totoo lang po ha, kundi sa suporta ni, ni Congressman Romualdez, ni Speaker Romualdez, yung mga tumakbong congressman ngayon, congressperson, isipin mo eighty-six percent na nanalo, na re-elect because of the support of power.
Si House the, the Senior Deputy Speaker Dong Gonzales. Samantala, hanggang sa ngayon, nagpapatuloy pa rin ang pagdinig ng House Quad Committee dito sa Kamara. Ito na ang huling, ah, pagdinig ng nasabing komite. Dahil malapit nang mag-sine die adjournment ang nineteenth Congress, tatapusin na ngayong araw ng Quad Committee ang kanilang pagdinig. Mariing kinondena ng mga mambabatas ang pakikipagsabwatan umano ng ilang mga Pilipino sa mga criminal syndicate mula sa China. Ayon kay Quadcom Leader at Chair Representative Robert Ace Barbers, halos hindi kapanipaniwala na anya mistulang pinagsamang mafia ang mga insidente. Subalit may isang malinaw na kwento na nagpapakita ng organisadong krimen sa pagitan ng mga Chinese at ilang mga kasabwat na mga Pilipino. Nagpahayag naman ng pangamba si Santa Rosa Representative Dan Fernandez sa patuloy na operasyon ng POGO sa kabila ng pagbabawal nito. Mula sa Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio, Bombo!